Guys, nag-order kami sa Temu. Ito yung first time niyang in-order sa Temu, mahigit one thousand forty-nine pesos.
What?
Meron siyang free kasi first time pa niya nag-order sa Temu.
Kata rin, kata. Hindi. Hindi yung pre. Kasama ay sa'yo. Sapatos to.
Ito na po natin yung in-order siya sa Temu. Sana perfect yung binigay ng Temu. First time niya kasi nag-order doon. one thousand lang, marami na siyang na-order.
Gata kay Rio. Timo. More than na lang dyan. Timo.
Temu. Temu to guys. Temu. Temu. Oh, maganda rin pala order. Ito yung sapatos niya.
Hmm.
Sa Temu. Maganda yung tila ng Temu.
Ah, ang tao.
Ito yung headset.
It's
Ano to? In-order mo rin?
three.
Kasama free.
Five.
Oh, may headset siyang kasama.
Ulit lang.
Malagang one thousand forty-nine pesos lang.
Kala ko ba't tao ito?
Ito yung ano, yung relo.
Hindi to rin.
Ano yun eh?
Bracelet lang.
Bracelet daw. Free yan, free? Oh, bayad na yan.
Ano? Para ito lang binili. Aywan ko.
Ay, ito yung one thousand. Matibay din yung sapatos niya. Gusto mo yung
Hmm, ito, ano.
bracelet.
Ito lang niya sa ano.
Tingnan mo nga. <laughs> Ito yung free, ano, yung free na sapatos. Isa siyang headset. Oh. Akin na yan.
Hmm, ito.
Gusto mo itong sapatos mo. Hmm. Maganda yung Temu.
Ah, nipis lang pala yung medyas.
Order lang ka sa Temu. Hmm. Matibay yung shoes niya. Meron siyang headset na libre. Kasi first time niya nag-order sa Temu. Meron din siyang libre na towel. Towel. Order na sa Temu, guys.
Ano
Bye-bye.